Kami ngayon sa Shore Residences, Tower one, na mag-try ng noodles, clay pot rice nila. After ordering, merong complimentary, oh, ice cream bread. Pero pa, parang rocky road yung loob niya. Tapos, nasa bun. Ganda ng twist ah. Gusto ko to. Kasi meron siyang egg. Meron siyang egg topping. Nakaka-intriga. Parang spaghetti to. Nakasentro ba? Hindi.
Tao. Kita.
Alam mo kung ano lasa nito? Parang yung mga nakainan natin sa Hong Kong na noodles. Ganun. I-try natin tong, ano in-order mo? Sukiyaki na clay pot na merong chorizo.
Mm.
Sarap nito oh. Yung lasa ng karne na kasama ng noodles, marinated siya. Topping niya naman, parang egg. Ang lasa ng clay pot rice nila, ang sarap, dude. Lalo na pinaghalo mo yung chorizo tsaka yung sukiyaki.
Talagang dito siya sinaing, no? Na?
Hindi ko alam kung dyan eh.
Kasi nakadikit eh.
Hindi, niluluto lang siya ulit. Diyan. Ano lasa? Ang sarap. Busog kami.